Ayan guys, naglilipat kami ng ano ng item sa kabilang truck. Nagkamali ako <laughs> ng truck na pinakargahan. Doon sa bago ko pinakarga, eh coding pa lang yung bago ngayon. Eh yung itong luma ang inatras ko, pa pinagduktong ko yung truck. Ah, tingnan natin. Tingnan nyo ah. Ah, para ano, para lipat dito sa luma. Ayan oh. Ito yung bago. Ayan, lipat, lipat laman. Doble tuloy trabaho. <laughs> Pakiramdam ko naiinis sa akin yung mga kasama ko. <laughs> Mabuti konti lang yung item. Limot talaga ako na coding ngayon yung bago. Kaya dito ko pa pinaano sa luma. Yan. Pagkatapos niyan, ano, ah, uh, itong luma, dadalhin namin sa unit fifteen. Ah, uh, kukuha kami ng bubble wrap. Yan. Kasi yung bagong truck, ipapasok ulit dito sa uh, nineteen para kasi hindi siya pwede ngayon, uh, bukas siya magagamit. Yun. Yan, hintay lang tayo ng ilang minuto pag natapos sila. Matapos, uh, ipapasok yung bagong truck. At tapos ito, dadalhin ko sa unit fifteen. Uh, medyo masikip dun eh. Uh, kasi order ng amo ko na bubble wrap. Yan. Yan, punta kami sa unit fifteen. Ah, uh, kukuha kami ng bubble wrap. Yan, saka lang ako gagamit ng silinyador.
Ah.
Paano na tayo?
Ayaw mo?
Okay na?
Bakit ayaw? Nakabulo siya.
<laughs>
Nakabulo siya na.
Pag natatapakan masyado yung ano. Saan ka ba? Todo mo muna pupunta doon niya. Kakapal niya. Diyan ba?
Ah, unit fifty. Iatas na nata natin. Dito na sa gilid.
Saan tayo magkukuha?
Dito. May truck pa kasi. Ay, ba't ganun? Ang bigat ng unahan. Okay, punta muna doon pasama. Okay, okay na. Ah, guys, ah, nandito na kami sa ano, sa bubble wrap. Sa Unit fifteen, eh, puro mga bubble wrap dito sila pabrika. Katatapos lang namin mag ano, mag ano ng bubble wrap, kumuha forty box. Ah, abante na kami, punta na kami sa bodega. Tapos na kami, nandito na kami sa ba- bodega. Ah, atras naman.